Magandang hapon, Sir Wilson. Magandang hapon, mga kamag-aral. Ating tatalakayin ang ngayon ang dalawang kabutihang asal sa loob ng bahay. Unang-una ay paghuhugas ng plato at ang pangalawa naman ay pagwawalis. Halina't ating panoorin.
Ayan na, makuha pa yung cards niya. Alauna, di ba?
Kabutihang asal sa ating napanood ay matuto tayong kumilos sa gawaing bahay upang hindi na tayo utusan ng ating magulang at hindi na tayo pagalitan sa pagdating nila galing trabaho. Ayun lamang po, maraming salamat sa panonood, Sir Wilson at aking mga kamag-aral.